Ila na siya, sir. Nay. Umait, nay. Oh, you know. Oh. Nice. Oh. Guwapaw. sixty-six days. Sir. Damdama, damag ka niya na. Uy.
Pagaman nga siya kag papadama.
Okay, sixty-six days na po ang sibuyas ni Mister Hernan Valdez. At nung nakarang taon nga po, dito po siya po ay umani ng one hundred twenty red bags na pinakyaw ng six hundred twenty thousand. Napatubigan po namin at tinutulungan ko po siya magpatubig para makapagpatubig na rin po ako. At turno po namin mga Kabukid T V. At pagkatapos po niya ay ako naman magpapatubig. sixty-six days na po itong kanyang sibuyas. Ayan, makikita nyo ba, meron na rin po yung abono. At nag top dress na rin po siya dito nung forty-five days na po. Ay nag top dress na siya ng winner Yara. Oh. sixty-six days po itong sibuyas ni Mister Hernan Valdez. Ayan po mga kabukid, at tinutulungan ko nga siya magpatubig para mabilis matapos. At magpapatubig din po ako ngayong hapon na to pagkatapos po ni Mister Hernan. Okay, ayan po, makikita nyo naman ang ganda ng laman ng kanyang sibuyas. Ayan, at ayan po, tapos na pong patubigan. Alright. Oh, ayun oh. Ganda oh. To right, to you know, okay na. Nice. Ayan, uh, tapos na po to. Ayan, at dito naman po. Ayan, at hindi na rin po nagdi-drain dyan mga kabukid dahil mabilis namang masipsip yung tubig dahil kabatuan. Ah, kaya hindi na rin po nagdi-drain. Oh, mamaya tuyo na po yan. Okay, ayan, at nilipat ko na po yung tubig mga kabukid dito na. At tapos na po yan. Sa baba na yan. Kaya dito naman pataas po mga kabukid. Ang style ng patubig ni Mister Hernan. Nauuna ang baba dito sa dulo. Tingnan nyo naman po ang sibuyas ni Mister Hernan. Yun o. Mm. Busog busog. Mm, ayan, oh, bilog bilog. Oh, pamilon milon. Oh. Yun o. Oh. Huh. Laki na, laki na.
Oh, ayan po. Tingnan nyo naman ang laman ng sibuyas ni Mister Hernan. Malaki-laki na. Nalalapit na rin ang kanyang pa-harvest. You know. Oh. Laki na po yan. Hmm, kita nyo naman. Ganda, di ba? Yan po yung mga laman ng sibuyas ni Mister Hernan. Nice. Wapo, wapo. You know. Oy. Naman na. Pangilang red bag kaya tong sibuyas ni Mister Hernan. Nice. Ayan, at humina po yung aming tubig, mga Kabukid T V. At may gumagamit pa sa taas. Ayan na po yung sibuyas ni Mister Hernan na pang sixty-six days po ngayon na pinapatubigan. Nakapag top dress na rin po siya ng forty-five days ng winner. Sir, Dracula. Nay. Mayatay. Oh, Dracula, nagmayatay. Brand Paliban. Mm, Pakyaw man ti kwato yun. six hundred fifty thousand man. Yuhu! Sibuyas na. Balinan, balinan. Mm. Ah, ni Mister Ortisaw.
J R
Ortisaw. Mm. Uy. Malaman-laman eh. Mm. Balinan, balinan. Yo, yo. Balin natin, sir. Eh. Mm. Bawal ang sampol, taob timba. Mm. Mait ko na, nay. Oh.
T.
Mait pagkalabagan na.
O.
Magsanayan. Eh, gato pa bulong nanay. Oh. Kwato, seven feet.
Anak mo.
Seven footer. Ah, oo, ayan. Nice. Makita na nga ko na eh, dakkel na eh, paparuta, dapang dapa na nga. Kada na, sir. Oh. Wait ko na. Alright, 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 alright.
Maud.
Tay.
Pinadaruman.
Ah, pagarap ko anay. Hmm.
Tayo.
Day, day, ate day, oh. Kwato, hindi may sa pilang uh, presyo. Ano sir, eighty man lang. Okay na. Kita na natin yung public monitoring price. Oh. Oh. eighty man lang eh, ganahan ka nga paro tong kay. Ninukista man lang kamayat kay. Hmm. Okay, tapos na po kami magpatubig dito kay Mister Hernan. Uh, yan po ay sixty-six days. Oh, yuhu!